Tali!
Eh, dali na.
Wala na si Tali. Abot na.
Dali na, uy.
Gikan Japan.
Taga ikaon ba na to?
O, tara nga to na to.
Na.
Ayaw, das pangpang ra sa patag.
Nadari ko agi gani ana.
Tara dong.
Dugay man gud ko matagat.
Dugay di ka matatali? Pag sure ba? Wala kay uwan naman uy. Guys, ulan na guys! Ulan! <laughs> Uy, ulan!
Uy, di man uwan.
Ulan bitaw.
Wala lagi uwan.
Na ulan.
Wala.
Balik na lang tayo. Balik na lang mi guys kay ulan man. Nagmabasa ang mga pudya.
Kuan kay masakay na tang luluusok.
Amo ba si Manay? Sige. Ah,
Magkay kay Ninang.
ah. Guess, nawa naman sa talisik. <laughs> Nawa na. Na mauwan og na bundak ni ron.
Bundak ay, bundak wan. Gunting, gunting. Gunting ba? Guntingan ba?
Ay, kusog nag-uwan ngito sa bukid. Kusog na kay uwan sa bukid.
Uy, lakok-lakok tayo.
To day. Aw na na. Wala ka. Kano sa pa man na? Oh?
Ako imuunog pa na.
Mao ba? Ang mauwa ko kay balon na. <laughs> Kay wala ko kaadto.
Gunting, gunting.
Guys, sa sunod mga to sa basketball court kinataod na daw ang kanang ring bitaw. Pero karon kay atiki pa kay mga to pamig dagat. Mga to pamig dagat karon kay birthday.
Ato pa taw mi dili masugot mama.
Mao lagi.
Pagdagpayong.
Ha?
Abre diha ah.
Okay, gari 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 gari. Sige na, mangulit ta kay uwan. Manilong na ta. Dong, mangulit ta dong kay ulan dong. Tara na. Tara na, tara na, tara na.
Nino, si Bingkay Nino. Wow! Ayaw ka ka, tatiya kay
Jolansky.
Kay mo. Panyo. Pancho.
Ay,
Mama ko katiya.
Ulan na ga, uli na.